Surprise ng
Wish ko po sana nandito siya. Dakal na dakal salamat kay sinurprise mo nga ako. May bigla ako kay sinurprise mo. <clears throat> Lalo-lalo na paburin kaya ang sarili. Sana malawak sa kaya kami.
Good afternoon po kay Ma'am Rose. Ma'am, ibaba na namin yung lechon para ready na ng pambayad.
Ate ng pamayad! Ate ka lechon, dar! Ate ka pamayad! Oh, bahala ka, che!
Oh,
Alam ko birthday daw, pero wala siyang pambayad. Alam ko sabi, magkano po ba?
ten thousand.
May order na kasi. May order yan.
Hindi ka na ako.
Nanong nanong
A T M. Sa nga ng A T M na dar.
Pero?
Ba't ito yung pumayad ten thousand kaya ka?
Ah, mamaya na natin, mamaya natin ma'am, may ano, uh, ready na ba? May pambayad ka na po?
A T M na lang po, pwede po.
May order na kasi.
Saan lang A T M, ha?
Dara na lang
Cash ang kailangan namin.
Hindi mo, puta na po kayo lawan niya po sa lechon nyo. Ay, tama nga kanyang kasdara ngayon eh.
Ewan kasi may order daw. Ay, may order ang A T M, mami dyan.
Sige po. Ikaw pa nag-order nitong lechon?
Hindi po.
Kasi po, eh kung nakapangalan dito.
Ano po ako mag-order? Alaya pong bilin ka na ako mag-order.
Ate lang, ate lang na kaya
Sige, dala nga yun, sige.
Ah, sige po.
Hindi po kanya lumayad.
Ating gawari ken ma. Migdala kang ka?
Ano yung kasya din?
Sige ma'am, check mo na.
Check, check nyo na pa po yung lechon nyo kitang kilo.
Pero natalo siya.
O, dar, mana niya palang kaya kasi kalog. Ini, Diyos, at alay palang pamayad.
Ma'am?
Ay, na pa yan, parang kaya kayo.
Sige ma'am.
Magdala yun.
Excited ka na ba sa lechon?
Opo.
Excited kasi mag... Excited kahit ikaw magbabayad?
Pa. Magkano, sir?
Ah, sige po, ikaw mag-open. Ah, mamaya ma'am, mamaya ko na kunin ha. Check muna natin. Ah, sige po. Ready, ready naman pala magpambayad, mag, magbayad si ma'am eh. Sige po, ikaw mag-open ma'am. Sa gitna.
Birthday ni Ami
Oh.
Oo, rin pala rin pamayad mo eh.
Surprise! Happy, happy fiftieth birthday! Palakpakan naman! Naiyak si Ma'am Rose eh.
Sayang, nandyan lang anak niya.
Ah, dito ka pa.
Sayang.
Sobrang emotional si Ma'am Rose eh.
Gagaga ka, mama. Gaga!
Yan.
Ay, kalago na!
Ah, it's up.
Tala mo yung bukay mo, yung bukay mo, talan mo eh.
Ah, po. Ah, kunin ko na yung bouquet mo.
Ganyan may buhok na Len, no? Palub may ketang balub.
Yan.
Ayan, kailangan ko na po yan.
Ay,
Pare, anong ginagawa niya mga nini?
Wow!
wish ko lang.
Na?
Totoo lang five hundred din.
Kailangan ko yan po kayo.
Ah, ano lang, anong ginagaya akong ginagawa? Bakit ako nang ginagawa?
Ah, mamaya, mamaya, ma, ma, Ma'am Rose, no?
Happy birthday!
Hindi pa nakapangalan niya. Oh, mamaya natin kanta si Ma'am Rose ng happy, happy birthday. Pakilala muna kami, ha? Kami po ang B F C Flowers and Gift. Nandito kami para ibigay napaka-special na surprise sa'yo. Ng, may idea ka ba kasi nagpa-surprise?
K M G S ko.
Opo. Ano, kahit malayo ang ating sender, gusto niya mapasaya ka ngayong araw at maging espesyal ang iyong fiftieth birthday celebration. Ilan ba anak mo nandito?
Yung isa lang po, yung isa wala.
Ay, ito meron eh.
Tatlo.
Richard mo wala.
Yung dalawa na, nasaan yung dalawa?
Ay, yung Ayan po.
Ah, ito. Yung isa pa.
Yung dalawa. Wala man isa.
Ah, okay. Okay. Ayan, so, ito yung mga surprise niya. Flowers na simbolo ng pagmamahal ng ating sender. All the way from Taiwan. Si Ma'am Donita Rose. And teddy bear para pag malayo siya, ito muna mahag mo. No? So, cake, para kantahan ka namin ng happy, happy birthday. Ayan. So, anong masasabi mo at na-surprise ka?
Sobrang saya po. Sobrang saya ko po ngayon. Salamat po sa aking nagbigay na anak, special na anak. Ayun lang.
Ano ba yung mawi-wish mo? Wish mo ngayong birthday mo, bukod dun sa blessing at surprise ng iyong anak.
Wish ko po sana nandito siya.
Wait lang po. <laughs> Nandito ba na sa gitna? <laughs> Ayan. So wish mo, ilang taon na ba hindi nakaka, nakaka-uwi si Ma'am Donita Rose?
Naka, nakakailan pa lang po sa umuwi ng February.
Ilan taon na po siya sa Taiwan?
Four years po.
Ah, four years na. Ayan. Ano, every year ba siya umuwi? Or every two years, three years, or...
Ano po, three years siya.
Ah, three years. Yeah.
Magpo four years po po nung bago siya po umuwi.
Ah, okay. Ah, okay. Birthday wish ng anak, ma'am. Yan. Ah, birthday wish. Ano gusto mo sabihin kay ma'am? Tingin ka, ma'am.
Kamarap ka po.
Harap ka, ma'am, rito sa ating video. Oh, naiyak na rin ata.
Thank you po kasi kahit may asawa na po kami dalawa ng ate ko, di niya po kami napapabayaan. Yan lang po pala sa inyo.
<laughs>
Paano mo ako? Tayo mo na ya. Ay, ito, ito po.
Nasaan si tatay?
Asawa ko. Yung asawa niya.
Oh, tay, dito ka naman.
Ayun po yung aking mister.
Ay, si Mister pala ito. Nandito din. Oh, dito ka naman. Tabihan mo na si Missus Tabi mas.
Ito kami aking mister.
Yan. O, ano gusto mong sabihin? Anong birthday wish mo po?
Nano ano po rin
<laughs>
Koy, loko may kain mo, Koy.
sabihan?
Loko may.
Ito kami sabihan.
Oh, yan. Ano pangalan ni tatay?
Nano ano lagyo mo?
Daniel Pelayo.
Daniel Pelayo.
Daniel. Ah, sige po. Tatay Daniel, anong message mo? Anong birthday wish mo sa iyong minamahal?
Nano anong wish mo ka na ako nan po rin sabihan?
Ah, ma, ito nga talagang, ito talagang minamahal ko eh. Kaya wala na, wala na akong ibang minamahal kundi lang siya.
Oh.
<laughs>
Sana all. Okay. Ah. Ayan pala sa flowers po na simbolo ng pagmamahal ng iyong mapagmahal na anak si Ma'am Donita Rose kasama ang pambayad sa amin. <laughs> Kasama ang five thousand pesos! Oh, it's, it's a prank lang yun. Prank lang yung lechon. Ha? At syempre, ay gusto ng iyong mga anak at ang iyong buong pamilya na nandito eh, ma-celebrate ang napaka-special ang iyong fiftieth birthday. Ayan. Happy ka, ma'am? At andito lahat ang iyong pamilya, oh. Yan. Yung mga kapatid ni ma'am na nandito. Ah, sige, after magkanta muna tayo ng happy, happy birthday, ha? Tuloy-tuloy natin yung birthday celebration. Tapos, mag-message po yung ibang family na nandito na po. So, tuloy-tuloy natin yung birthday celebration, ma'am. Kantahan ka namin ng happy, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ate na pa man ako, Justin. Ate na pa man, Justin. Tinapay yan isa.
So, wish ka muna bago blow ang candle para sa pang birthday and blessing. Nice. Yay! Cheers to fifty years from Doms. And happy, happy fiftieth birthday. Paano naman ito si Mother?
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa.
Ah, isa pa.
Basahin ko yung message po, no, ni Ma'am Ma'am Donita Rose para sa'yo, no. Tsaka, pakiready po yung mga message niyo, Ma'am, ano po? Ayan. Basahin ko muna yung message ni kanyang mapagmahal na anak. Hello, Ma. Happy, happy fiftieth birthday. Happy, happy fiftieth birthday. First of all, praise God. At narating mo ang araw na yan. Meaning, naging matatag ka sa lahat ng mga pagsubok na pinagdaanan mo. At thank God, hindi ka niya pinabayaan. Ma, gusto ko lang po iparanas at iparamdam ang ganitong birthday. Gusto ko lang suklian ang sakripisyo mo at walang sawang pagmamahal mo sa aming magkakapatid. Yung noon ay ipinang-uutang mo pa ang baon at pamasahe namin, makapasok lang kami. Pag-aalaga mo lalo na kapag may sakit kami, hatid sundo sa school. Na maglalakad tirik ang araw dahil nanghihinayang ka sa pamasahe kasi iniisip mo na pambili na lang ng ulam yun. At yun, nag-iipon ka pa nga noon ng recycle para ibenta at higit sa lahat, hinding-hindi ka nahihiyang magtinda ng kung ano-ano. Grabe talaga, ma'am, ang yung pinagdaanan mo na sakripisyo. Ano po?
Ang himig at titig ay pag-ibig sa
Tanda ko pa po ang mga pagod at hirap niyo po noon. At yun ang dahilan kung ano ang meron ako ngayon. Yun ang hindi-hindi ko ikakahiya. Dahil sa ganoong paraan at diskarte niyo, doon niyo kami napag-aral ni Papa. At napalaki niyo kaming matatag na hindi sa lahat ng bagay ay nandyan kayo sa tabi namin. Salamat at naging malaking parte kayo sa pagtupad ng pangarap ko. Dahil ramdam ko ang pagmamahal at suporta nyo sa hakbang na gagawin ko. At hinihiling ko kay God na sana humaba pa po ang buhay niyo ni Papa. Dahil gusto ko pa po kayong makasama sa tagumpay na mararating ko. Maraming maraming salamat po sa lahat. Once again, happy, happy fiftieth birthday, Mama. I love you po, Ma. Sending hugs and see you soonest again. Donita Rose. Yan.
Ikaw sa anak mo.
Message naman po, mga kapatid.
Lahat
Na kanina pa umiinak, kanina pa emosyonal dito.
Te, happy birthday.
Nasikan mo da!
Sana,
Nasikan mo da!
marakal pang blessing na datang kaya ka. Kaluguran na kaluguran na ka, te. Ate, akay ko rin kaya mo karang anak mo. Ate, sing pa magsakripisyo mo. Happy birthday, te. I love you, te.
Lahat. Ang awit na ito ay alay.
Sino ba po?
Sino pa?
Tata,
Bang, happy fiftieth birthday, di. Sana, masayang masaya ako ngayon ng aldo ngayon. Eh, sana, maatupad mo po yung pangarap mo keng sa aking anak ko at maging mayap kami ma dahil pero may giwan ng anak ko kaya sana, sana pagpatuloy mo pa rin anak mo yung, yung pakanyan yan. Kaya, pagyan na ako ganun.
Antayin niyo na yung live ko, tingnan sa
Sino ba po?
Apan Joel. Pepe ko na may dara, tingko atan kagen.
Message po kayo dito, ma'am. Sino pa po?
Pare niyo, oh. Hoy, gagagatin ka ng five hundred.
Happy birthday, Dar. Uh, Dar akong malugod. Ah, ah, kaya biyong kay nga arayat kay pilan banwa, apat na banwa siguro kay pami pamanok na kay arayat.
Joel!
Dar, ah, happy birthday. Ah, sana dakal pang blessing apong dakal pang birthday adaratang kaya ka sana amit a, a goal mate ang pangarap mo para kareng anak. Ampong wish ko talaga, Dar. Health. Magandang
Sino pa po?
Thank you.
Ah, Dar, happy birthday, Dar. Ah, English ko mukhang dara ko ito, uling magana kaya pin eh, sobra. Mas marakal pa sana ang birthday ng datang kaya uh, kaya abi ang maluwat. Tapo, ikaw mo wish ko kaya. May abi abi kay pamilya mga yan na boy. Dahil po salamat. Kaya Dar, iya ko lang siya tamagay. Yo, mag at siya na eh. Kaya Dar, happy birthday.
Siyempre, chairman, ikaw tayo eh.
Thank you.
Ate, ate, kaya mag-Joel yan. Kaya mag-Joel. Kaya mag-Joel.
Sino ba po? Sino pa po?
Wala na. Wala na ka na.
Sige po. Eto, ma'am.
Thank you, Dar.
Sino pa po? May humahabol ba?
Tita po. Mga tita.
King, King.
King, tawag ka.
King, King.
<laughs> Oo, para tuloy-tuloy na ang birthday celebration, ma'am. Ano ba gusto mong sabihin po sa iyong mga anak na sinurprise ka?
Unang-una po, ah, <clears throat> maraming maraming salamat sa aking anak na pinakamabait at pinakamasunurin sa lahat. Lalo-lalo na na mapagmahal sa mga, mga magulang. <clears throat> Yun lang po. Sana lagi ka mag-iingat sa iyong trabaho. At sa, kahit saan ka man naroon, malayo ka man sa akin, sa aming pamilya mo. Ingatan mo sana ang iyong sarili. Huwag mo sana pababayaan ang sarili mo. Lagi ka malusog, hindi ka nagkakasakit. Yun lang po. Thank you. Maraming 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 sa iyong surprise. Yun lang po. Salamat.
Thank you, ma'am. At deserve mo tong surprise, deserve mo tong regalo na to. Ano, ma'am? Sa lahat ng kabutihan mo, pagmamahal, at sakripisyo mo sa iyong pamilya po. Ano, ma'am? Kaya naman sinurprise ka ng iyong mga anak. At yung buong pamilya mo nandito, napaka-supportive at loving na family ano po. At maraming maraming salamat din kay Sir Daniel. Ayan, maraming maraming salamat po.
Si Daniel Pelayo.
Wow! <laughs> Maraming maraming salamat po. Ayan. Mula rito sa Mabalacat, Mabalacat City, Pampanga. Ayan. So from B F C Flowers, hindi pam happy happy fiftieth birthday. Wish out namin sa B F C long life, more blessing, and good health. Mas marami pang birthday celebration at para mas mahaba pang buhay na kasama mo ang inyong nagmamahal na pamilya at sa muling pagbabalik ni Ma'am Donita Rose na sa mga susunod na birthday celebration ni Ma'am Donita Rose. Maraming maraming salamat po sa inyo rito.
And maraming maraming salamat din kay Ma'am Donita Rose all the way from Taiwan for trusting B F C Flowers and Gift para ma-surprise natin ang iyong minamahal na si Mama, Mama Rose mula rito sa Mabalacat City, Pampanga. Maraming maraming salamat po. Ito po yung regalo mo kasama ang five thousand cash. Bye-bye, ma'am!
Tay, kaway tay. Kiss, kiss. Kiss.
Dakal na dakal salamat kay sinurprise mo nga ako. May bigla ako kay sinurprise mo. <clears throat> Lalo-lalo na paborin kay ang sarili. Sana malawak kaya kami.
Pero dito ba yung, nandito yung ating uh, talagang uh, nagpa-surprise sa'yo ng personal na sinurprise ka? O, anong masasabi mo? Dito ka, ma'am. Kasama natin si Ma'am Donita. Ma'am Donita Rose. All the way, fresh na fresh all the way from Taiwan. Kararating mo lang, ma'am? Oh, wow, kami, kami naman surprise mo talaga. Ano po? <laughs> Ayan, sige po. O, ano gusto mo sabihin, ma'am? Nandito si personal na sinurprise ka.
Pulo yung buwak mo, magaga. Sabi nga ba?
Oh. Si tatay, oh, nandito si...
Oh, gagaga kayo.
Oh, personal ko personal ka sinurprise. Nandito rin. Ano gusto mo sabihin, tay, kay Ma'am Donita Rose? Napaka-special naman. Ano, ma'am? Ano, napaka-special ng fiftieth birthday celebration mo, mama. Personal ka na sinurprise. Paano gusto mo sabihin, ma'am? Ano message mo?
Hmm. Madakal salamat keng egana-ganang sakripisyo mo kaya kami nga kakapatid. Balo ko kung nanuan ing egana-ganang gawa mo since na since na may panganak kami pa hanggang king dagol kami. Hanggang kang kingking, hanggang king may akala ko ko balo ko yung sakripisyo mo egana-gana. Kaya ining birthday ini, sinurprise ka talaga ini, sinetap ke. Balak ko talaga, di na ako man talaga balak muli.
Yan eh. Like, pagkakataon mo na ala kaming gawa king department, yan yung nakauli ko kasi nga kahit. Ita nga, biglaan, eh gana-gana. Seta po talaga balak ming advance city. Tas, after na nito, eh gana-gana. Meron kaya mga bilis yung pangyayari. Kaya pepakwa kaya din ni King King ng time na, ng time na ito na ako ng Friday. Kaya pepakwa kaya. Kaya ito, pasensya na, na mga may naglarap ko, kaya nga gana-gana, kung ano nga ni setup, sabi ko. Tapos, hanggang kaya, hanggang kaya tang, hanggang kaya tang miras na kini, kining kainin niyo.
Parang tissue siya.
Ito mo po.
Wow! Palakpakan naman natin ang pagkamasabi nila to, ano, talaga namang uh, Ma'am, talaga ano to? Plan, talagang plano mo sur- ano, personal surprise, surprise si mother.
Three months before po talaga, balak ko na po talaga siyang i-surprise.
Mm-mm, mm-mm.
Pinaghandaan ko na po talaga yan.
Ah, okay.
Uh, after po na, yung mga ano, di ba, mga February po kasi umuwi po ako.
Oo.
And then March po, bumalik ako ulit doon. Ngayon, wala na talagang pagkakataon na na makapagbakasyon ako. Ngayon, nagkataon lahat na nag, ano, na wala kaming gawa or wow, yung ganun, God's perfect time na.
Wow, wow. Yes, yes.
Tapos, ayun po, yun po nga, yung the rest po na sunod-sunod na.
Correct, correct. Unexpected kasi nga, parang sabi ni mother, parang February nandito ka. Ah, okay.
Opo.
Itong year na to.
Opo.
Kaya hindi na-expect ni ma'am na nandito ka din, na makakauwi ka.
Opo, tama po.
Nice.
Hindi ko po alam na
Napaka-special na ano, ma'am, na fiftieth birthday mo. Ano po. So, anong gusto mo sabihin sa ating mga viewers? Na syempre, inspiring itong story na to kasi nga bihira ito na personal mismo sinusurprise. So, anong gusto mo sabihin sa ating mga kababayan na O F W, O F W yung katulad mo, yung binibigay yung uh, talaga yung importansya, importansya, yung, pag, yung sinusuklian mo lahat ng sakripisyo ng isang uh, mabuting ina at mabuting tatay din. Ano po? Ano pa po? Anong gusto mong i-share na message?
Salamat po sa lahat na naging part ng surprise na to. Lahat, pati si Tita, lahat po. Lahat ng mga nakakuntsaba namin, si Sisi, si Tita Eileen, si Tita Marlene, lahat po ng mga nakapaligid dito. Part po kayo ng mga surprise na to.
Yes, maraming maraming.
Thank you po.
Thank you! Happy ka, ma'am. Sobra! Wow! Correct, correct. Ay, maraming maraming salamat po. Ayan, so tuloy-tuloy na mga enjoy celebration mo. Enjoy mo enjoy magbakasyon hanggang hanggang kailan ka rito.
Hanggang Monday na.
Oh, okay. Talagang medyo maikli lang pero at least ngayong pinaka-special mo ma'am na araw nandito siya. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo rito mula rito sa Mabalacat City, Pampanga. Ay kasama natin si Ma'am Glenda Rose, fresh na fresh all the way from Taiwan. Maraming maraming salamat po. Thank you. Happy, happy birthday po.
Maraming maraming salamat po.
Thank you. Salamat.